Sige.
JB Aaron Patrick.
Kung i-rate mo 1 to 10 yung luto, ano?
Tama. Sir, 8 over 10. Kulang sa tamis.
8 over 10. Kulang daw sa tamis.
Ay, ano pala? Sobrang tamis.
Sobrang tamis. Ikaw, Ken, kung 1 to 10, 9, bakit?
9. Kulang lang ang konti.
Anghang. Ikaw, masarap ka ba? Ay, ano ba yung tanong?
Eme.
Kalimutan ko. Kung i-rate mo 1 to 10,
10.
yung lakas ng putok mo, 10? Hindi yung ano.
Masarap siya.
Ah, masarap. Ikaw, walang eme-eme ah. 1 to 10.
8.
Gano? Ha?
8.
8.
Kulang sa anghang.
Kulang daw sa anghang. Gusto niyo anghang. Kung i-rate mo 1 to 10,
10. Sarap sobra.
10. Masarap daw, sobra.
10. Sobrang sarap.
Sobrang sarap.
Oh, sige.
Okay na, dikit na niyo.
Oh, please.
Eh, wala tayong magawa.
Kung i-rate mo 1 to 10,
Eh, ano?
yung luto, ano?
Ha? 7-Eleven? Mamaya ka nakakain. O sige, maiwan. Ilan kayong pupunta?
10.
10.
Ha?
Masarap.
O sige, go.
Masarap daw.
Kung gusto nyo.
Gusto niyo lahat tayo.